Oops. Morning, magandang umaga mga idol. Kamusta po kayo? Andito tayo ngayon mga idol sa may barangay San Carlos, Cabiao, Nueva Ecija. Para tunghayan ang mga practice nila dito. Ayan mga idol, November four mga idol, may palaro po sila rito mga idol. Ayan, shoutout po. Eto, may race na. May race na mga idol oh. Na late late tayo naman bagya. Nakatakbo na raw po mga idol. Tatlo na daw po yan. Ayan, shoutout. Hop, inililiko. Inililiko mga idol. Andito tayo sa entrada. Ayon. Ayon mga idol oh. Uh, si Tony Pilayo, shoutout idol, Barangay Kawain Bugtong, Team Jaguar. Ayan, si Ivana. Ayan, si Ivana. Idol, saan ang susunod na karera? Shoutout. Ah, dito po, November four, tapos December two sa Palayan. Jeric Simeon, shoutout idol, shoutout. Gerald Mudlong, idol, pag may lumiko dyan, diretso sa ilog. Ayan, sa lahat ng mga kakarerista natin dyan. Jason Umali, pare, good morning. Nakatakbo na ba, idol, si Talentado? Ay, hindi ko pa po mga idol nakikita kung nandun si Talentado. Jerome Hernandez, pagpasensya nyo na po mga idol. Ah, ginabi po kasi ako mga idol ng uwi. Galing po tayo mga idol nakipag-meeting sa Agri Golden Eagles mga idol. Ah, pinagagayakan po namin mga idol ang ano, ang aming, mayroon kaming program at mm, may konting meeting. Ayan po. Si Jomar Hernandez, shoutout idol, Team Idol ng Salapungan, Junior Kulabot ni Boss Osman Pangan, shoutout, pa-shoutout naman sa family Villamayor, Villamayor. G. Asuncion Aliaga, saan ba yan? Dini po, ma, dini po sa ano? Sa San Carlos. Ayan, pinagsabay mga idol. Ayan, si Ivana. Ivana mga idol ang nang... Ay, hindi. Hindi pala si Ivana yung nauna mga idol. Hindi natin kilala. Si Bulo yata yon. Si Bulo mga idol. Aaron Gomez. Sino? Shout out. Oh, oh, oh! Uy, galing naman. Tala. Shout out mga idol at congrats sa Team The Black mga idol.
Mga idol, tingnan natin mga idol ang kanyang race. Ayan mga idol, inililiko na mga idol. Go na yan. Lintik talaga ako man mga idol si The Black. Oh. Ayan mga idol. Kayang-kaya mga idol, eh, ano yun eh. Veterano yun mga idol, veterano. Sa Maynila siya ngayon. Pero pagka may laban at may karera, talagang umuwi siya ng probinsyang Nueva Ecija. Yan, shout out. Ruban Santos Pablo, shout out idol, gano haba, four hundred po. Ito mga idol, inililiko na si Junior Joshua. Hindi siya mga idol sinuwerte ron sa may akli. Junior Joshua. <laughs> Layo ng ini. Pero baka lumaban mga idol si Pogi sa ano, sa Palayan. Yan kasi mga idol ano doon eh, nag-champion siya doon eh. Ayan.
Chika, tatabi kang pa dyan, natatakot.
Mars, tabi ka ron ng gilid ka ron ng konti. Mananabas Backyard, shoutout idol from Thailand, idol, shoutout po sa tropa natin dyan. Ayun mga idol, inililiko na. Pa-share naman, Boss Bibar ng ating live. Sa lahat ng ating mga viewers dyan, patulong naman po. Si Rapi Herbacio, shoutout kay Baby Herbacio, go na yan. Ba, medyo kiling pa ya. Ayun mga idol. Si Glenn Bitangcol, shoutout idol. Kay Arceli Bitangcol, ayan siya. Eto mga idol, si Canlaon to. Si Canlaon. Shoutout.
Idol, shoutout sa may-ari nito.
Shoutout sa may-ari ng Canlaon.
Nene, tsaka kay Boss Lengleng.
Kay Boss Nene at kay Boss Lengleng. Shoutout. Sana lagi kang nakakaubos sa pagtitinda mo dyan, Boss Idol Noel. Eto mga idol, inililiko na si Canlaon. Ayan mga idol, si Canlaon. Ay. Ayan. Si Canlaon. Shoutout idol kay tatay. Huwag na siyang sumakay. Mahina na yung tuhod niya. Kamo idol. Yan.
Si Bulo yata yun mga idol. Ito mga idol, si Bulo to. O Manidar, pakisabi nga kay paring Kano, siya naman sumakay. Ayan. Paring Kano, sabi ni Omanidar, ikaw daw sumakay. Gerald Perez, shoutout idol kay Tito Tok. Ayan, shoutout po. Eto mga idol, inililiko na yung bulo. Op, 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 op. Baba, baba. Baba, baba. Medyo ano yun ah. Ikaw din idol, ingat palagi. Maraming salamat po. Marlon Castro, idol, shoutout from Dubai. Shoutout sa asawa ko at sa anak ko, kay Isabel and Maribel. Ay, salamat. Shoutout, boss. Ingat ka dyan. Yan. Eh, Steven Jos Ramos, shoutout. Ito mga idol. Ba, lintik dumamba mga idol oh. Lintik tumakbo mga idol. Kita nyo ba yung pana yon? Ay, Sus Mariosep. Napakaganda mga idol humakbang. Maganda hakbang yon mga idol. Isa yun mga. Ito, next race. Yan, next race. Idol, pakisabi kay Lolo, pumunta siya bukas sa bahay. Uuwi, uuwi mga anak niya. Aljon Acosta, shoutout idol sa Team Super Bullet, saka kay Kuya Sunny Ember Casa, Team El Cobrador, Team ni Boss Janjan Valerio, shoutout. Bah, maganda rin umitsapa ng Tagalog na yun, no? Maganda rin. Ayun na, oh. Go na yan. Ay, lintik tumakbo mga idol. Ganda ng pa. Ganda tumakbo mga idol. Good morning idol. Karera ng karera dyan. Sa ano po? Sa... Ito mga idol, bulo. Marami mga bulo mga idol na mga ano, na mga tinetesting ang team The Black. Ayan, shoutout. Si Owing Word, shoutout idol sa mahal na mahal kong bayan. Ayan, shoutout po. Owing Works, shoutout. Shoutout, happy fiesta Boss J L Sabat. Bait nito. Oh. Ayan oh. Pinarada pa oh. Bait. Ba, mukhang may isda dito ha. Pumipitik-pitik yung isda. Ah, basal pa lang to mga idol. Ganyan mga idol yung pagtuturo ng basal. Alvin Valerio Eugenio, shoutout idol kay Lolo Ogi. Ayan.
Junior the Black yon mga idol. Pinapractice pa lang. <laughs> Ito mga idol, si Junior to, si Junior Talentado. Yan. Titignan natin yon mga idol, ang takbo ni Junior Talentado. Shoutout ang pagbabalik ni Junior Talentado sa larangan ng karera. Medyo napaipahinga siya mga idol dahil busy ang mga may-ari. Ayan mga idol, pagka may pagkakataon lang talaga mga idol ito. Shoutout idol kay Jason Bagal. Jason Bagal, nagmamahal kahit bawal. <laughs> Shoutout idol. Ayon mga idol, si Talentado. Tingnan natin mga idol ang kanyang gagawin, si Talentado. Hop, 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 hop. Yon si Talentado. Ayan oh. Ang pagbabalik mga idol ni Talentado sa larangan ng karera. Maganda tatakbo yan mga idol eh. Kaso lang eh, ano eh. Ah, kulang sa ano eh. Jel Sabat, practice namin bukas. Team Batang Agila. Ayan, shoutout po.
Kahit sa laban na, sa laban na lang.
Shoutout idol kay Dexter John.
Ayun na, lumundag pang bagyat ka, Diamond Star.
Ayan. Hindi na napigil oh. Junior Raider nga to mga idol. Junior Raider ni Tatay Roland Alvarez. Shoutout po mga idol kay Tatay Roland Alvarez. Ayan, shoutout. Race two. Yun, inililiko. Hop, hop, hop. Hop, go na yan. Yung kalabaw, pagka talaga inuso mo, sigurado. Junior Raider mga idol, wala pa rin tuta. Lintik pa rin dumakwang oh. Lintik yung mga paa niya mga idol. Si The Black.
Shout out mga idol, Team The Black mga idol. Dito muna tayo sa lilim at mag-go over. Go na yan. Lintik yung paa ni The Black mga idol. Oh. Tingnan nyo mabuti mga idol yung paa ni The Black. Oh. Hinahapuhap niya mga idol yung katigasan. Oh. Ayan na, kumana na. Si Nervioso po pala yun mga idol, Nervioso. Ito si Canlaon mga idol, race two. Bait ni Canlaon, no? Solo flight lang. Oh. Solo flight lang.
Yung mga gustong galawan ni Joboy, yung sinuswag yung taling gano'n.
Hindi mo naman alam na.
Pwede pa naman luwang siding lang naman babaguhin.
Hmm, tas?
Hindi oh, basta naman yung siding mo na yun eh.
Ganyan boss yung pakon mo, mababa lang na ko na ganyan.
Igunan mo na.
Pinaba ko kay parang Tok Tok, tapos kinuha ni Boss White.
Oops.
Pumaglabak ka.
Ito mga idol, may race pa. <laughs>
Tatangayin ka.
Dire-diretso siya, champion. Ayan, inililiko na mga idol.
Go na yan.
Yung kalago nere, mainam rin. Ang problema lang din bumalik. Lalaki na tayo. Isang taon. Isang taon na tayo. Huwag mo yung pwersa eh. Kung akong madalta, uwi ko na yan.
Lalo na na itatakbo.
Eto mga idol, yung bulo po to mga idol ni The Black. <clears throat> Pare, yayarin ko lare. Ayan. Binubuksan pa lang po mga idol. Dito lang po yung ating video, Joeboy A I Idol, sa lahat ng mga viewers natin dyan, mga kakarerista. November four mga idol, may karera tayo dito. Ayan, practice practice po tayo mga idol. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye.